For today's vlog, magluluto kami ng kapatid ko ng sag ng pritong saging.
Na may asukal.
May asukal at wala. Mas na. Babaliktarin ko na to. Malapit. Ikaw pa. Hahanguin na natin, guys. O, di ba? Hindi napasok. Ang galing. Po.
Two thousand years later.
Mm, guys, ako naman ang magluluto ng ma- may asukal na saging.
Asukal na saging.
Gaganto-ganto. Kulang, kulang sa asukal. Hayaan muna natin ng saglit. Bibigyan ko si Jonathan at Tita Jess at Kuya Jandy. Ito po. Kailangan po natin mag-ingat baka tayo mapasok. Mahirap mapasok.
Masakit?
Masakit po mas pasok.
Hindi ah. Try mo na, na-try mo na mapaso.
Opo.
Aba, galing. Oh, dahan-dahan.
Hanguin na natin guys at malapit na masunog. Nasa ilalim pa ta.